At yun, ito na nga yung part 2 ng Yasumi video natin. Papunta na kami ng KFC pero nakita namin itong dalawang aso, lalaki. Kala ko mga baka na ipapastol. Nagbike na kami at maya-maya pa naabutan ulit namin itong dalawang daga, este aso. Aba, biglang lumiit, ang cute. Nagpatuloy na kami kasi medyo malayo pa pupuntahan namin. Kinakailangan pang tumawid ng bundok para makarating sa KFC. Hirap na hirap nga kami sa pag-akyat, lalo na ako, nagbibideo pa. Nakabaka, sa pala yung mukha ninyo. Buti nung pababa, mas madali na. Uy, Tommy, pas nung iba po. Papakitang gilas pa nga si Boss Vic, walang katulad, pinapakitaan kami. Muntik na yung Boss Vic. Buti hindi ka natumba, kundi sira mukha mo dyan. Patuloy lang kami at maya-maya pa hindi namin alam na may nag-aabang pala sa amin dito. Yung malaking aso na biglang lumiit. Galit na galit, gustong manakit. Ang ganda talaga ng park na to, lalo na pagka-Aki at saka Sakura. Dami pumupunta ng tao dito. Dito rin kami tumatambay minsan pag Yasumi, lalo na pagka walang magawa sa bahay. At yun, sa wakas, nakarating na kami dito sa KFC. Magdadrive thru na lang nga sana kami kaso sarado eh. Kaya pinark lang muna namin yung mga big bike namin para makapasok na. Ayan ang mga tirador ng kaning tutong.
Bango, masarap!
At pumasok na nga kami. Eto, may bitbit pa si Bapang J. Ano kaya yun?
Oh, mga apo, bakit ngayon lang kayo?
Si Lolo. Ano si Lolo?
Hinihintay pala tayo ni Lolo. Oo nga pala, nakalimutan ko. Nag-message nga pala ako sa kanya na pupunta kami. Yan nga yung in-order namin, may tatlong manok, fries, donut at saka drinks. Kaya nag-order na kami kagad para makain. Lalo yun naman, danupan orang kawatan.
Na.
Nagulat nga kami dito kasi kahit PWD pwedeng magtrabaho bilang cashier. Ang lupit din ng mga Hapon eh. Kung sino pa talaga hindi nakakapagsalita, talagang siya pang nilagay nila sa counter. Medyo natagalan nga lang kami ng konti dito sa pag-order namin. Kasi syempre, yung isa senyas mo sa kanya, eh Japanese yan. Kailangan naka-Japanese na siya senyas mo. Buti na lang talaga nagkaintindihan kami. Tama yung mga in-order namin lahat. Yun, okay na. Teka, ano ba yung bitbit mo? Pwede ba yan dyan? Tanong muna kung pwede, baka mapulis pa tayo dyan eh.
Sige, gawin yung gusto nyo. Bahala kayo dyan, mga danupan.
At buti na lang talaga pumayag, kaya kinuha na namin yung mga order namin para makakain na. Nauna na nga si Boss Vic at nilapag ko na rin yung dala ko para kuhanin ko na rin yung order ko at makapaghuhugas na.
Diyos ko, danupan ni Bapo.
Tagal ng mga kasama ko, gutom na ako, tikman ko nga muna to. Eh gutom na rin si Boss Vic, walang katulad. Kaya binuksan na rin yung dala namin. Teka, ano nga ba talaga yan? Kanina pa yan ah. Diyos ko, magdala na palang nasira yung danupan. Nauna na nga akong sumando kasi ako'y gutom na at sumunod na rin si Boss Vic. Tapos sumunod na rin si Mang Rudy. Nahuli na si J-Logs TV kasi nagbablog din naman siya dyan eh. At lumamon na nga kami ng dahan-dahan sa mga oras na to. Wala kasing rice dito kay Lolo kaya ang sarap i-partner sa rice ng manok ni Lolo talaga. Unti-unti nga namin nilalasap yung lambot ng manok, yung crispy, yung juicy nito. Grabe, sobrang sarap. Wala silang gravy dito pero in fairness, masarap talaga yung manok nila dito. Kaya saktong-sakto talaga dito sa kanin na dala namin. Grabe. Yun, ayaw nga malamangan ni Bapang J kaya siya nang huling kumuha ng kanin. Parang kami pa nga lang ang gumawa ng ganito dito kaya grabe tingnan ng mga Hapon sa amin. Pero syempre hindi kami nagpatinag kaya diretso lang sa lamon. Ayan sila oh, habang lumalamon talagang nasa gitna yung rice cooker. Sobrang nagagalak talaga mga puso namin sa mga oras na to kasi napagbigyan yung mga gusto namin. Diyos ko ne, may sundan lakagli, dendanupan.
Dapat pala kuya, yung rice mo lang kinuha. <clears throat> Susunod din tayo magluto. Rice cooker mo, para malaki-laki.
Panalo yun.
Sakto-sakto yung ano natin ano. Yung gutom, yung pagod, kahit natalo tayo.
Wala na talaga. Gusto ko pa sana eh, kaso wala na eh.
Ayaw mo na?
Kaya nga pala mga Bap, mga Dar, habang kumakain ako dito. Kung bago ka lang dito sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe kay Bapang J. And hit the notification bell. Click sana all para updated ka sa mga daily life video na i-upload natin dito sa Japan. Paki-like and share na rin. At mag-comment ka lang dyan sa comment section kung ano pa mga gusto mong malaman dito para magawa natin siya ng video. Diyos ko, ay na kami yari miyan kaya ba, pati bottle peg na anap mo. Danop mo. Wala na yan ba? Tigilan mo na, awat na. Buto na lang yan eh. Awa ka naman. Tira mo na lang yan sa mga uwak na nagkakalkal ng basura dito sa Japan para may makain naman sila. Uminom na nga ako para kainin ko na rin yung fries. Yung fries naman dito medyo matabang pero okay lang, tama lang naman. Tapos sinunod ko na rin yung donut. Medyo matabang lang din. Kaya pala may honey dito para sa donut pala to. Ang sarap nga ng honey kaya ito yung magpalasa talaga sa donut. Kaya pala medyo matabang yung donut, yung pala yung pampalasa. Bagay na bagay talaga sa kanya yung honey. Medyo nabitin pa nga ako kaya pati yung honey tira eh, sinupsop ko na rin. Nang matapos na kami, ito na kinalabasan.
Tapos na. Finish. Ubos. Laglag. Busog yung mga kawatan.
Ano, papatrolin ko na ba ito? Kuya, papatrolin ko na ito?
Wag. Maingay. Ay, busog. Tahimik oh. Kalabaw tayo. Busog. Busog dyan. Hindi na busog. Busog ba? Busog na busog, brother.
Medyo ginabi na nga kami dito kaya nagaya na akong umuwi. Sabi nila busog pa daw sila kaya magpapahinga muna ng konti. Ito nga si Boss Vic walang katulad, naisipan pang mag-uwi ng wet tissue. Oh, baka pati mga buto kung maisipan mo rin iuwi ha. At yun nga, uuwi kaming may mga ngiti sa mga labi. Salamat Lolo at pinagbigyan mo kaming makapagdala ng kanin. Dito ko na din tatapusin tong video na to. Salamat sa mga nanood. Yun lang muna. Maraming salamat.
Parang nadadamay tayo sa mga vlogger ah.
Genki kasi busog na.